Tayo dapat ang unang kakitaan ng pagpapahalaga sa pag-aaral. Diba? Bakit? Bakit? Bakit ba? Yun ngang mayayaman na eh, nagsisikap nga silang mag-aral eh. Alam kasi nila yung halaga ng pag-aaral, alam nila yung halaga ng edukasyon. Mayayaman na nga sila eh. Bakit nagsisikap pa sila? Eh dapat tayo yung una. Kasi mahirap tayo. Eh ang sasabihin kasi ng iba, yun na nga sir, mahirap nga kasi kami, kaya paano kami mag-aaral? Eh mahirap nga kami. Wala namang pang-paaral yung mga magulang namin. Eh teka, teka, sa, sa high school ba may bayad ba? Mayroon ba kayong tuition dito? Wala naman ah. Pampubliko to, di ba? Wala namang bayad. O eh, meron sigurong miscellaneous na konti. Napakababa naman, seventy-five pesos lang per quarter. Maliit na bagay. seventy-five pesos per quarter, di ba three hundred lang naman sa isang taon? seventy-five lang yun per quarter. Gamay ra na sa, sa balon niyo sa usa ka semana. Tama? O, fifty, yung iba may baon fifty, yung iba one hundred ang baon sa isang araw. Oh. Nakakapagbaon na nga kayo ng malaki eh. Ano ang problema? Wala. Kulang pa din ng pagpapahalaga sa edukasyon. Kaya kahit napakamura, kahit siguro mura or walang bayad ang mag-aral sa mga sa University of the Philippines, sa Universidad ng Pilipinas, uh, T U P, P U P, yan, puro yan mga public, uh, public na uh, tertiary uh, education institution. Wala, walang bayad doon. Kaya lang bakit nga walang halos, uh, halos walang mahihirap na makapag-aral doon. Kasi nga, sabi nyo, tama naman yun, naiintindihan ko naman yun dahil marami sa mga mag-aaral na mga mahihirap ay hindi lang pag-aaral ang inaasikaso, di ba? Yung iba, marami dyan, kailangan pang magtrabaho, di ba? Para lang makapag-aral sila. O, yun lalo na sa college. Pero syempre, yun nga, sinasabi ko sa inyo, ngayon sa high school pa lang, wala naman kayong binabayaran din dito, suportado naman kayo ng mga magulang ninyo, pero talaga makikita, makikita kung talaga ba may pagpupursigi sa high school pa lang, sa elementary pa lang. Kung ang isang mag-aaral ay meron ng pagpupursigi sa pag-aaral. Kung nagsisikap sana yung mga anak na ng mayayaman sa kanilang pag-aaral, di sana mas lalo tayo ng mga anak ng mahihirap, eh tayo yung makitaan na lalong may pagpapahalaga at pagsisikap para sa pag-aaral. Hindi yung mahirap na nga tayo, tapos tayo pa makikita nagbubulakbol. Diba? Hindi pa nag-aaral ng mabuti, nagkakating pa. Tuwang-tuwa pa pag sinabing walang pasok.
Yun ang naging problema. Pero pwede bang mahirap mag-aral sa mga ganong mga universidad? Sa Universidad ng Pilipinas? Pwedeng pwede. Pwedeng pwede. Lalong-lalo na kung ito ang isang estudyante masipag talaga mag-aral. Kayang-kayang makapag-aral doon. Kayo, kaya nyo sana. Kaya nyo. Kung magsisipag pa kayo sa pag-aaral ninyo, pagsisikapan ninyo. Total, binigay na, ito na yung naging bunga eh. Diba? Ito na yung bunga ng pagbabago ng sistema. Pagkakaroon na ng mga uh, public, uh, ano, uh, pampublikong mga paaralan. Kaya ipakita ninyo na kaya nyo rin. No? Na kaya nyo rin kung ano ang naabot ng iba. Kaya nyo rin yan. Huwag kayong papayag na, sabi nga, mahirap na nga tayo, eh hanggang sa dulo, mahirap pa din tayo. Bakit? Wala naman tayong ibang pwedeng sisihin kapag naghirap na eh. Pag dumating ang panahon, naghirap pa rin tayo. Wala naman tayong ibang pwedeng sisihin. Ano lang, yung sarili lang natin. Kasi tayong gagawa. Sabi nga, hindi masama na mga na maipanganak kang mahirap. Hindi mo kasalanan yun. Tatandaan nyo to ha. Hindi kasalanan na ipanganak kayong mahirap. Tayo, hindi natin kasalanan na ipanganak tayong mahirap. Ano ang kasalanan natin kapag ka namatay tayong mahirap? Kasi matatanong tayo, nung nabubuhay pa tayo, anong ginawa ba natin? Nung may mga pagkakataon tayong baguhin yung kapalaran ng buhay natin, ano bang ginawa natin? Baka puro lang tayo reklamo pero wala naman tayong ginagawa. Diba? Kaya ngayon, habang maaga, habang may mga pagkakataon pa, eh, baguhin na natin, no? Yung ating mga ginagawa na hindi tama.